Sino sa inyo naguulit ng damit? Yan. We! Hindi talaga?
Hindi.
Yung mga, at ito, yung mga, let's say, yung mga hindi masyadong nasuot. Halimbawa is Andes. Alam ko yan sa mga girls, <laughs> nakaka-relate. Yung mga bralalettes nyo. Hindi kayo nag-uulit? Comment down below. Totoo ba? Alam ko pag makyosim na, doon na lang pwedeng hindi na ulitin eh.
Aasim nun, bes.
Ay, gano'n.
<laughs> Hindi ako, bes.
So ikaw hindi?
Wala.
Ako, side B eh.
Basta nagamit ko siya sa labas.
Side C pa nga ako <laughs> minsan eh. Totoo.
It depends on the...
Oo, di ba yung underwear ko dati, sa side B ko yan. Tapos isa side C. Minsan hanggang E. Sina-side, side by side ko yun.
Dami naman side nun.
Be, oo, be.
At least gamit na gamit.
Gamit na gamit talaga.
Sulit ang laba dun, bes.
Oo. Ay, talaga naman paghubad talaga naman. Oo, asim kilig talaga, bes. Oo, bes. Comment down below, sino nag-uulit dyan ng damit.
Nag-uulit yan si Rico.
Ayan, oh. Sabi, oh. <laughs> Nag-uulit yan si Rico, sabi ni Ella Gardiola.
Gardiola!
Gawang atin, gawang totoo.